Hello, hello, hello mga papsi. Hello, hello, hello mga papsi. Mayroon lang ako i-share sa inyong daan dito, mga papsi. Halimbawa, papsi, yung Puregold, papsi, nandun, papsi, sa ano, sa Commonwealth. Tapos may nag-book sa'yo dito, nandito ka sa Luzon. Ay, turo ko sa inyo yung daan. Tingnan nyo nga yun, papsi, ha. Nasa Luzon pa tayo, Luzon. Luzon Avenue. Medyo masikip lang talaga tong Luzon. Hindi katulad sa Mindanao. <laughs> So dito ka, huwag kang umakyat sa tulay, mga papsi. Yan, yung tulay, mga papsi, ano yan eh, yung Balara. Tandang Balara Bridge yata yan. Tawid po yan ng Commonwealth, mga papsi. Ano ba itong bus na ito? Abante ba talaga o titigil? Kaya tumigil ako, akala ko yung abante. Yan, mga papsi, ah. Kunting kaalaman lang to, papsi. Kasi ako, you know, pinaikot pa ako ni ano, ni map. Pero nadaanan ko na to dito eh, nung taxi pa ako. Sana makalusot pa tayo ngayon, papsi. Sana lang kasi hindi natin alam, baka sinara or ano. Siguro naman hindi. Kung ano, kung sinara, di wala tayong magawa, papsi, kung di umikot. <laughs> Ang layo ng ikot ito, papsi. Dulo to dulo sa Commonwealth. Kasi ang ano, ang nandito sa right side banda, ang Puregold. So hindi ka makapasok <clears throat> dyan kung hindi mo alam ang ano, ay kung hindi ka iikot, hindi ka makakapunta. Dito kasi sa bandang kaliwa to eh, no? <laughs> Nandito tayo ngayon sa ilalim ng ano, itong Balara Bridge na ito, tawid ng Commonwealth. Yung kabila, ay itong side na ito, papunta itong Circle. Yung side doon sa kabila, ay yung papuntang Fairview. Commonwealth. Eh, nandito tayo sa Luzon, may pumasok bandang ano, kaya Pag di mo alam, medyo mahirapan ka talaga. Kasi si map, doon kayo turo sa ano, ikot. So meron akong konting kaalaman nito. Pero pag nandito ka na, ituturo na rin to ni ano, ni Waze. Alam na rin to niya. Ay, hindi ko alam sa Waze ha, kasi hindi ko ginagamit kasi yun eh. Grab map ako eh. Yan dito. Yung U-turn ako, nag-U-turn ako. Commonwealth na yung nandyan ha. Eh, pagka U-turn mo dito, kunti lang naman mga sasakyan dito eh. Kailangan, kakanan ka kagad. Kita nyo yung truck na yun? Kumanan. Kanan ka kagad dyan. Dito. So, hindi ka pwedeng dumaan dito paggabi. Sarado to eh. Dito, kanan ka dito. Oh, di ba? Ang daming tao. Sabi ng tricycle. Pure gold na yan. Ano? Pure gold na yan dyan. Yan. O, di ba? Pure gold na yan. Eh, so kung iikot ka, napakalayo mga papsi. Kaya gawin mo to. U-turn ka. Ha, mga papsi. Gawin mo yun, papsi, ha. Pag di mo ginawa yun, magagalit ako sa iyo. O, yan lang, papsi, ha. Ayan, oh, pure gold na yan, papsi, oh. Di ba? Alam mo naman yung pure gold, ganyan ang ano, ganyan ang kulay. <laughs> Paano yan? So papuntahin natin dito yung ano, pasahero kasi bawal dyan mag counterflow. Okay, bye-bye. Hello?
Po banda?
Oh, nandito po kasi ako sa bandang likod dumaan. Bali, nandito ako sa ano?
Hello po?
Nandito po ako sa likod. Banda.
Sa likod. Saan?
Ah, nandito ako sa exit, ma'am. Nandito na ako sa exit. Abante na ako konti dito kasi magka-counterflow kasi ako, bawal eh.
Ah, ay, sorry po. Saan exit na yung pababa na sa may McDo?
Ma'am, nandito na po ako sa may Commonwealth, apo.
Nasa highway ka po?
Opo, opo.
Ah, okay. Bale nasa may ilalim ng overpass banda para bababa na lang po kami.
Opo, baba, lagpas po kayo konti kasi nandito nga po ako galing sa Luzon. Sa Luzon ako galing.
Ah, okay. Sige sir, lakad lang kami pababa.
Apo.
Saglit lang po.
Hazard lang ako. Sige po. Ayan, Commonwealth na po yan mga paps. Hazard lang tayo kasi ayan sila oh.